Ayan mga gawiks, ang masayang morning. Happy morning. At ngayon nga sa umagang ito, nandito tayo sa ibabaw ng bubong mga gawiks, kung saan marami tayong mga dahon dito na lilinisin. At hindi nga lang paglilinis yung ating gagawin ngayon mga gawiks. Tayo ay magpuputol ng mga sanga dito dahil sa ang puno na ito mga gawiks ay nakasandal na sa pader namin doon sa baba at patumba na siya mga gawiks. Nasira yung bubungan namin dito, no. Ayan. So ito yung gamit natin ngayon. Ayan, tayo ay magputol ng mga sanga dito mga gawiks. Yan, nasira na yung aming bubong doon sa baba. Ayan yung bubong namin dito mga gawiks, nasira na dahil itong puno na to ay patumba na. So dito banda mga gawiks ang putulan natin dahil dito naka ang bigat, dito ang pabor. So putulin natin itong mga sanga na to mga gawiks ngayon. Ayan. So yung mga nakalaylay pag ganun dito mga gawiks sa pader namin, yung puputulin namin mga gawiks ngayon. So ito, ayan. So ang mga sanga na to, ang lalaki pa naman. So ito yung puputulin natin mga gawiks at saka ito. Ayan. Itong dalawa na to mga gawiks at maaring pangatlo ito. Ayan, dahil papunta doon. Yan yung ating putulin at gamit nga nito mga gawiks sa mga maliliit na sanga. At itong malaki ay gamitan na natin ng itak. So ngayon mga gawiks, umpisahan ko na dito no sa pagputol. Ayan, sa mga maliliit na sanga muna. So ayan. So dahan-dahan lang. Hindi pwedeng bigla mga gawiks. So ayan na, naputol na natin, natumba na no. Ayan na, naputol na yung isang sanga at ito yung pangalawa. So ayan. So ang mahina ang power ng battery mga gawiks. Kailangan i-charge. Ayan. Ayun na. Yung dalawang sanga nating naputol, bumagsak na mga gawiks. Ayan na. At siyempre, hanggang dito pa yan. So dinandahan lang natin no. Ayan. So dito pa sa iba. Yan yung mga maliliit lang na sanga muna mga gawiks. Ayan. So mukhang lubat yung ating nalubat yata mga gawiks.
So kailangan ng mag-charge muna. So medyo malubat mga gawiks, gamitan natin ng itak. Pambihira. So itak-itak tayo. So hindi obra sa mga sanga na malalaki to. So yung itak ang ating gamitin, no. Yan. Siyempre mga maliliit lang muna. Yan. Tumulog natin doon mga gawiks. May tao. <laughs> Hindi muna natin ihulog. Yan muna natin dito, no. Ayan. So sangang di muna natin biglain na malaki mga gawiks kasi mabigat pagka nahulog. So unti-unti lang muna sa mga maliliit, yung kayang-kaya lang muna natin. Ayan. Sayang ang puno na ito, natumba, nakasandal sa pader ng aming tulugan. So ipagpatuloy ko lang hanggang sa tayo ay makatapos magputol dito banda. Ayan, marami pa tayong putulin ng mga sanga. Ito lahat mga gawiks yun. Ayan, putulin natin lahat yan. So yan na nga. So, so mamaya sa sampa, akyat tayo dyan sa mga sanga na yan para maputol din natin yung mga sangang maliliit sa taas. So yan, pagpatuloy ko lang muna mga gawiks. Mamaya naman ulit kung marami na tayong maputol. So dito na tayo ngayon mga gawiks, no. Akyat tayo dito sa taas sa isang sanga, no, para maabot natin yung mga sangang maliliit dyan. So yan, tutungtong lang tayo dito. So dito mga gawiks, yung mga sangang maliliit na to, yan, unahin natin hanggang sa doon sa dulo. Yan. So ayan mga gawiks. So hindi natin biglaing putol yung kanyang buong sangang malaki, no. Yung mga maliliit na sangang nakalaylay ang inuuna muna natin para hindi mabigat ang pagbagsak. So yan. Ayun na, bumagsak na mga gawiks. Ito naman yung kasunod. Yan na, palaylay na. Yes. Yun na, bumagsak na mga gawiks. So yan.
So nakadami na tayong putol ng sanga mga gawiks, no. So yan, ito pa. Yan, itong sanga na to mga gawiks. Yan, ito. Kailangan nating umakyat dito. Yan, akyat tayo dito. Yan. So ito mga gawiks, yan na yung putulin natin. Yan. So step by step hanggang sa maubos ang sanga na maliliit sa isang malaking sanga mga gawiks. Yun. Kaya na. Bumagsak na siya. So yan na mga gawiks, pagpatuloy ko lang ha. So ayan na mga gawiks, tayo ay nakapagputol na dito sa kabilang side, no. Ayan, dito na tayo. So kanina ay nandoon tayo mga gawiks, ayan, at yun ay babalikan pa natin dahil yung sanga na yan, ayan, puputulin pa natin yan mga gawiks, yung nag-iisang sanga na yan, ayan, yung nakasentro. Yan, putulin pa natin yan. Yan. So iniwan natin yung sangang naputol na at lumipat tayo dito ngayon. So ipagpatuloy natin to dito mga gawiks banda. Yan. So marami, maraming sanga ang ating mapuputol ngayon. Tuloy-tuloy lang. So ayan na, bumagsak na mga gawiks. Bumagsak na sa baba ang ating naputol na sanga, no. Ayan, at yan pang nasa baba na yan ay putulin pa natin, at ito yung tinutungtungan natin ay puputulin din. Ito, putulin din natin ito mga gawiks. Dahil ito ay papunta dito, no. Pa, yan, pababa tayo muna. So yan. Isa-isahin natin ang mga maliliit na sanga mga gawiks para di mabigat ang bagsak. Ito, maraming mga maliliit na sanga kaya maraming putol to mga gawiks. Yan. Putol-putol. Yan, pagpatuloy ko lang to mga gawiks hanggang sa matapos tayo dito, no. Yan, ito naman ay huling sanga dito banda dahil yung sanga na yan ay okay na yan dyan. Yan, okay na yan, ito lang. Yung kalahati sa puno mga gawiks na sangang nakalaylay banda sa pader ng aming tinutulugan.
So ayan na nga mga gawiks, no, matapos natin magbawas dyan ng mga sanga para hindi mabigat ang pagbagsak ng isang sangang malaki. Kaya yan, binawasan natin. At ngayon dito na tayo ngayon sa pinakapuno ng sanga mga gawiks. Gumamit na tayo ng palakol, no. So yan, ito'y ating putulin yung malaking sanga na to. So yan, dinandahan ko lang mga gawiks para ito ay maputol na at dandahan na itong babagsak. So yan. So yun na nga, dito tayo sa kabila. Yan. Kunti na lang mga gawiks at ito ay dahan-dahan ng babagsak. Lipat-lipat. So ayan na, ayan na. So ayan na nga mga gawiks. Bagsak na. Naputol na yung sanga na ating pinutol. Ayan na. So mayroon pa tayong isang putulin mga gawiks. Ito. Ayan, isa na lang. Isang sangang malaki dahil yung mga maliliit na sanga mga naka yan, nakadugtong dyan ay pinutol na natin. So malapit na tayong matapos sa pagputol ng mga sanga na malalaki mga gawiks. Yan, at magliligpit na tayo. So ayan na nga mga gawiks, no. Matapos natin mapagputol ang mga sanga at ito na ngayon ang status mga gawiks. Malinis na, nalinis na natin, no. May kasama rin tayong nagtrabaho dito na naglinis at nagputol ng mga sanga mga gawiks. Ito na yung ating mga natapos na puno ng mangga na pinutol natin. So ayan. So nalinis na natin, nahakot na yung mga putol-putol, ibinaba na dahil sa iyon ay ipapahakot. Yan, ipapahakot sa barangay mga gawiks yung mga sangang naputol natin. So malinis na dito. So ipakita ko lang doon sa baba mga gawiks kung bakit pinutol natin ditong side na to, no. At iniwan itong kabilang side. Yan. So doon sa kabila mga gawiks, medyo makapal ang dahon dito sa kabila na to. So yan, nalinis na natin yung mga sanga na ating naputol, no. So yan, ang mga bagong dahon na to mga gawiks na nalaglag, no. So yun, ipakita ko lang sa inyo mga gawiks doon yung ating dahilan kung bakit naputol yung ating mga sanga dyan.
So ayan mga gawiks, yung sanga o puno ng mangga. Kaya pinutulan yung mga sanga natin doon sa taas. Pag pumasok tayo dito sa aming tulugan mga gawiks. Ayan. So ito yung dahilan dahil sa pumaling dito. Ayan. So yan ay pinaputol na lang mga gawiks kasi na-damage na yung pader dyan. Dahil bumangga nga dyan. So paling dito mga gawiks. Kaya dito banda yung mga sanga no. Pag malakas yung hangin. Kaya ayan. So yun lang at muli maraming salamat sa lahat dyan. Bye bye. Yahoo! Yan, delikado pagka natumba dito sa loob.